Babalik, mga kaaksyon, ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Dumako muli tayo sa ating Tabang Medikal mula sa ating satellite office sa Caloocan City. Kasama muli si Ka Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Rudy.
Magandang, magandang hapon po naman dyan sa atin sa Kabikulan.
Opo, eto Opo, eto na naman, Ka Rudy, kasama mo ngayon si Harry Yap na personal na dumulog para humingi ng tulong para sa kanyang kinakailangan na operasyon dahil sa sakit nito sa puso.
Pilipinas po.
Magandang hapon po sa inyo, Tatay Harry.
Magandang hapon din po.
Opo. Kumusta po yung pakiramdam mo ngayon?
Ma'am, ngayon po, okay naman po.
Kayo po ba?
Medyo nahihirapan huminga.
So kahit nahihirapan, isipin lang natin, lagi tayong okay. Ano po? Kayo po ba ay may asawa at anak na?
Meron po. May asawa po ako. Meron rin po akong anak na 5 taong gulang na lalaki po.
Opo. Tatay Harry, matanong ko lang po, ano pong klaseng sakit po ito sa puso na iniinda po ninyo?
Nung nagpa-check up po ako, unang-una po, yung habang nagtatrabaho po ako sa amin, nagkakatay ng baboy po, medyo napagod po ako at dinala po ako sa clinic namin. Pagkasabi po ng sa clinic namin, sabi po, hindi po nila kayang i-ano dahil obserbahan pa raw nila, saka yung mga laboratory pa raw po. At dinala po nila ako sa Philippine Heart Center. At doon po, yung mga laboratorio, at doon nga po nalaman na sabi ng doktor, may congenital heart defect daw po ako. May butas daw po ang aking puso.
Dati po, bago ka pa man na-diagnose na meron ka pong sakit sa puso, ano po yung trabaho nyo, Tay?
Isang butcher po, yung nagkakatay po ng baboy.
Opo. So, mangangatay po kayo ng baboy. Matagal na din po ganun yung trabaho nyo, Tay?
Opo.
So, ngayon po, hindi na po kayo nagiging butcher or wala na po kayong pinagkakaabalang trabaho? Naghinto na po kayo?
Opo. Ngayon po, huminto na po ako mga dalawang buwan na po. Huminto po ako. Ngayon po, nag-pa-part-time, part-time lang po ako sa aking pinsan na nagda-drive-drive po ako sa kanya.
Si Mrs. po, meron po bang trabaho din?
Sa bahay lang po.
Ah, okay. So, pero sapat naman ba yung kita ninyo or talagang kapos po?
Sa ngayon po, kapos po talaga. Nagpa-part-time lang po ako. Minsan po, kinukuha lang ako bilang driver. Minsan po, wala.
So, paano po yan?
Kaya kulang na kulang po.
Di nababanggit niyo po na kapos kahit po ay kayo po ay on-call driver, si Mrs. naman po ay meron namang sideline. So paano po yan? Paano niyo po natutustusan yung inyong pong pangangailangan kasabay po nitong meron po kayong gamutan?
Yun po, hindi ko rin po alam kung saan ako humingi, kahit saan-saan lang po ako humingi ng tulong.
So ano po yung advice ng doktor? Ano daw yung kinakailangan yung gawin para syempre gumaling na po kayo? Ano po ba? Meron po ba kayong operasyon? Kailan po ito nakaschedule?
Itong December 20 na raw po, may schedule na po ako para operahan. Ganun nga po, yung halaga ng hospital bill po is nasa Umaabot po sa 700,000. Hindi ko po alam kung saan ko po makukuha yung ganong kalaking pera po.
Okay, nababanggit nyo, Tatay Harry, na kahit kanino na po kayo humingi ng tulong. So, kumusta po? Marami na din po ba kayong naipon din para po sa inyong operasyon?
Sa ngayon po, hanap pa rin po ako. Nakalikom naman po ako pero hindi pa rin po sapat.
Okay, so kulang pa rin, ano? Makinig po kayo, Tatay Harry, para sa agarang pagtugon po sa inyong pangangailangang medikal.
Opo.
Balikan natin si Karudi. Karudi, napakinggan mo si Tatay Harry, nangangailangan siya ng tulong para sa kanyang operasyon. Ano ba yung tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Ito nga po, kaninang umaga, ito si Harry ay maaga rin sa ating tanggapan. Ito ay araw ng pagbibigay ng Ako Bicol Party List dito sa Barangay 175 Caloocan, Camarin. Ay ito ay maaga-maaga sa kanila rito upang humingi sa atin ng tulong. At higit sa lahat, at ako'y kanyang kinausap para matulungan siya sa kanyang ospital para magamot agad siya, maoperahan. At pinakita naman sa akin niya ang kanyang mga dokumento at kita ko naman talagang qualified na tulungan natin. Ang nagkakahalaga ng 700,000 ang kailangan niya. At higit sa lahat ay tinawagan ko agad ang ating buting Congressman, Congressman Zaldy Co, at iyan kagad natin ang aksyon para mapagkalooban kagad siya ng 100,000K para sa kanyang operasyon sa Heart Center.
Ayun, Tatay Harry, 100,000 po na tulong mula sa Ako Bicol Party List ang inyo pong matatanggap.
Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, kay Congressman Zaldy Co, kay Sir Rudy, at sa mga staff po ng Ako Bicol Party List, at sa Tabang Ora Mismo po.
Ayun. So yan ba, Karudi, ay agad-agad niyang matatanggap? Kailan niya ito mahawakan para naman yung schedule ng operasyon niya ay talagang mangyari na?
Opo, at inutusan ko na yung isang staff natin dito para pagbalik namin sa ating tanggapan sa Kongreso, gawin na kagad ang kanyang guarantee letter para matanggap na kagad niya.
Ayun. So maraming salamat, Karudi, ano, at Tatay Harry, lakasan niyo lang po ang inyong loob at sabayan po ng panalangin. Okay, maraming salamat, Karudi Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa National Capital Region. Hari, pakatatag ka at iwasan mong mag-isip muna, no? At syempre, pag may sakit sa puso, dapat wag iisipin yung mga problema, iwasan yung mga stress, ugaliin mong maging positibo para sa iyong anak. Saludo kami sa inyo, Tatay, sa inyo pong katatagan.